Si Luisito Espinosa ay isang Filipino professional boxer na minsan na ring naghari sa World Bantamweight at World Featherweight Division mula pa noong dekada 80 at may pagmamalaking siya ay nakapagbigay ng mga karangalan para sa ating bansa. Si Espinosa ay nakatanggap ng mga awards, kabilang na nga dyan ang Boxer of the Year mula sa World Boxing Association noong 1995. Nakakuha din siya ng parangal sa idinaos na Pacquiao Elorde Awards na ginanap nito lamang Marso taong 2024 at nakasama sa Boxing Hall of Fame na iginawad naman ni Emmanuel Rivera. Binansagan nga ito bilang si Lindol at Golden Boy. Si Espinosa din ay ang isa sa pinakamagagaling na boksingero sa ating bansa. Ilan naman sa mabibigat na kanyang mga nakatunggali at tinalo sa boxing ring ay sina Manuel Medina, Raul Perez, Kakor Galaxy at marami pang iba. Maraming beses din niyang nadepensahan at naipanalo ang kanyang titulo. Subalit naagaw din ito matapos siyang matalo. Isinalaysay nga niya sa kanyang interview na di umano'y dinaya siya ng kanyang boss sa boxing. Dahil noong mga panahon na yon, ilang oras bago ang kanyang laban ay may pinakain sa kanya ito. Ayaw nga daw niyang kainin pero pinilit nga daw siya nito. Kaya nung ito ay nasa boxing ring na, ay nakaramdam daw siya ng pananakit ng kanyang leeg. Kaya hindi siya makalaban ng maayos na naging sanhi ng kanyang pagkatalo sa kanyang laban. At matapos siyang magretiro, ay nakakalungkot na isipin na ang dating may hawak ng WBC title ay naging isa na lamang tagalinis ng isang restaurant. Yan ay ating pag-uusapan. Kikilalanin din natin si Luisito Espinosa at ano na nga ba ang nangyari sa kanya pagkatapos ng mahabang panahon. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Si Luisito Pio Espinosa ay isinilang sa Tondo sa Maynila noong June 26, 1967. Siya ay pangpito sa 14 na magkakapatid. Ang kanyang ama ay ang boksingero na si Dio Espinosa na lumaban sa isang Japanese World Boxing Champion na si Fighting Haraga na ginanap sa Hokkaido, Japan noong August 1, 1966. Pero hindi ito pinalad na manalo. At dahil na rin sa impluwensya ng kanyang tatay ay maagang namulat ang noon ay 7 taong gulang pa lamang na si Luisito sa pagboboxing. Noong mga panahon na yon, siya ay nagsisimula ng magsanay. Maaga naman siyang naulila sa kanyang ina. Ayon nga kay Espinosa, kung buhay pa nga raw ang kanyang nanay, ay marahil ay hindi siya naging boksingero dahil tutol daw talaga ito sa pagboboxing nung ito ay nabubuhay pa.
Hindi natapos ni Luisito ang kanyang pag-aaral dahil nung tumuntong siya sa edad na 14 ay pinadala siya ni Hermie Rivera sa Amerika upang doon magsanay at sumabak sa laban. Ang kanyang ama na si Dio ay ang isa sa naging inspirasyon niya sa pagboboxing dahil ito na rin ang humikayat sa kanya na pasukin ang ganitong larangan. At dahil sa ibinigay ni suporta at paggabay ng kanyang ama ay lalo siyang naging porsigido na ipagpatuloy ang kanyang napiling propesyon. Ilan nga rin sa mga naging inspirasyon ni Luisito ay ang mga boksingero tulad nila Gabriel Flash Elorde at Manuel Ortiz. Taong 1984, sa edad na 17, ay nang unang sumabak sa professional fight si Espinosa. Hindi naman nasayang ang kanyang hirap at mga ginawang pag-iensayo dahil nakamit niya ang unang pagkapanalo laban kay Vladimir Rafi. At sa kaparehong taon din ay nanalo siya laban kay Rick Santiago. Ngunit natalo naman ito sa pangatlong laban kontra kay Ariel Samson na ginanap sa Tayuman sa Maynila. Sa kaparehong taon din noong 1984 ay nakakuha naman siya ng 6 na sunod-sunod na pagkapanalo. Ang isa nga sa kanyang tinalo ay si Romy Navarrete. Noong March 14, 1988 ay nang maganap ang kanyang unang laban para sa WBC International Bantamweight title kontra sa Mexikanong si Juan Jose Estrada na ginanap sa Tijuana, Baja California. Subalit nabigo naman si Espinosa na masungkit ang nasabing titulo dahil tinalo siya ni Estrada via technical knockout. Noong May 20, 1988 ay tinalo niya si Ron Quineros via unanimous decision na ginanap sa Concourse Exhibit Hall sa San Francisco, California. Nakamit naman niya ang pagkapanalo dito. Sa edad na 21 ay nang makuha ni Espinosa ang California State Bantamweight title nang matalo niya si Mauro Diaz via technical knockout noong July 23, 1988. Dito ay sunod-sunod na nga ang kanyang mga naging pagkapanalo. Siya ay hinangaan dahil sa kanyang bilis at lakas ng mga suntok. Tinawag nga din siya bilang si Lindol. Ayon naman kay Luisito sa kanyang recent interview, kaya siya tinawag na Lindol dahil nung magkaroon siya ng laban at nagpakawala siya ng malakas na suntok para sa kanyang katunggali ay biglang lumindol sa nasabing lugar. Kaya naman laking gulat din ni Espinosa nang tawagin siya ng kanyang mga tagahanga bilang si Lindol. Noong October 18, 1989 ay nang masungkit niya ang WBA Bantamweight title sa Thailander boxer na si Kokor Galaxy. Tinalo nga niya ito via technical knockout sa first round na tumagal lamang ng 2 minutes and 13 seconds.
2 taon dinipensa ni Espinosa ang kanyang titulo. Subalit nabawi ito noong October 19, 1991 sa naging laban nila ni Israel Contreras na ginanap pa nga sa Araneta Coliseum. Si Luisito ay natalo via knockout sa 5th round ng kanilang laban. Base sa salaysay ni Luisito Espinosa sa kanyang naging interview kay Mr. Julius Babao, ay maaaring dinaya siya ng kanyang boss upang matalo siya sa kanyang naging laban. Dahil ilang oras daw bago ang kanyang laban, ay pinilit siya nitong pakainin ng sinigang. Tumanggi nga daw siya na sundin ang gusto nito, kaya lang talagang pinilit siya na kainin ang nasabing pagkain. At nung oras nung siya ay nasa loob na ng boxing ring, ay nakaramdam na raw ito ng pananakit ng kanyang leeg na hindi naman nangyayari sa kanyang mga naging laban. At dahil nga daw dito ay hindi na siya makalaban ng maayos, na naging dahilan kaya siya napatulog ng kanyang kalaban. Pagkatapos nga raw nun ay humiwalay na siya sa kanyang boss at nag-file ng demanda laban dito. Nung binitawan na si Espinosa ng kanyang promoter ay nagpatuloy pa rin ito sa kanyang karera sa boxing. Nagkaroon siya ng 6 na sunod-sunod na panalo na halos puro knockout ang kanyang mga nakalaban. At pagkalipas ng ilang taon, noong December 11, 1995, ay lumaban siya sa Mexikanong boksingero na si Manuel Medina. Ginanap ang kanilang laban sa Korakuen Hall sa Japan. Dito ay tinalo niya ang kanyang kalaban. At nasungkit na nga ni Luisito ang WBC Featherweight title. 4 na taong hinawakan ni Luisito Espinosa ang kanyang titulo. Ito ay 7 beses niyang nadepensahan sa kanyang mga naging kalaban. Subalit nakuha ito nung matalo siya kay Cesar Soto sa naging rematch nila noong May 15, 1999. Sa pagkawala ng WBC title kay Espinosa ay nahirapan na itong makahanap ng promoter. Pero nagkaroon pa siya ng mga laban. Ngunit halos nagkasunod-sunod na rin ang kanyang pagkatalo. Ang kanyang pinakahuling naging match sa boxing ay noong February 18, 2005 laban kay Cristobal Cruz. Natalo siya rito via technical knockout sa second round na tumagal lamang ng 2 minutes and 13 seconds. Pagkatapos noon ay tuluyan ng nagretiro itong si Espinosa, dahilan upang siya ay maghanap na lamang ng ibang trabaho. Nanirahan siya sa ilang lugar sa Los Angeles at sa San Francisco kasama ang kanyang asawa na isa ring Filipina na una na nga niyang nakilala noong mga panahon ng kanyang kasikatan sa boxing, na sa kalaunan nga ay pinitisyon niya ito upang makarating sa Amerika. Ngunit ang nakakalungkot niyang isipin na ang isang boxer na gaya ni Luisito na isang world boxing champion ay biglang nagbago na lamang ang kanyang buhay.
Siya ay namasukan bilang isang cleaner sa isang restaurant sa San Francisco, California. Nagtatrabaho din siya sa iba't ibang factory at mga groceries. Ang isa nga sa pinakamahirap na naranasan niyang trabaho sa Amerika ay ang maging isang kargador. Naranasan nga rin daw niyang magpulot ng mga plastic sa kalye. Pero kasabay naman ito ay ang pag-sideline niya bilang isang trainer sa ibang mga bata na nag-aaral ng boxing sa Amerika. Sa kalaunay hindi naman naging maganda ang pagsasama nila ng kanyang asawa dahil noong mga panahon na yon ay madalas na silang nag-aaway. Ayon nga kay Espinosa, ay nahuli nga daw niya sa kwarto ang kanyang misis na may kasamang ibang lalaki. Matapos ang pangyayaring ito ay tuluyan na silang naghiwalay ng kanyang asawa. At dahil sa sobrang sama ng loob sa kanyang sinapit, ay ilang beses ding sumagi sa kanyang isipan na wakasan na lamang ang kanyang buhay. Ang isa na lang sa nagpapalakas ng kanyang loob para magpatuloy sa buhay ay ang kanyang mga anak. Pero malungkot namang ibinahagi ni Espinosa na ang kanyang mga anak nga daw ay nilayo na sa kanya ng kanyang dating asawa. At sa paglipas ng panahon ay nakakausap pa nga raw niya ang mga bata sa social media. Pero nang maglaon ay ayaw na nga raw siyang kausapin ng mga ito. Si Luisito Espinosa ay pumasok din sa mixed martial arts. Tapos ay tumulong din siya sa pagsasanay ng boxing team ng University of San Francisco mula 2006 hanggang 2007 bilang paghahanda para sa taunang Hilltop Cup. Matapos mawala ng trabaho sa US, ay inanyayahan siyang magtrabaho sa Hong Kong bilang boxing trainer sa Everlast Fight and Fitness Gym. Noong June 16, 2015, pagkaraan ng 17 taon, ay nanalo naman siya sa kanyang isinampang kaso laban sa kanyang dating promoter dahil sa perang hindi ibinigay sa kanya nung manalo siya sa WBC Featherweight Title Defense laban kay Carlos Rios. Noong 2017, lumipat siya sa Everlast Gym bilang boxing trainer sa downtown sa Dalian City sa mainland China. Makalipas ang ilang taon, si Luisito Espinosa ay muling bumalik sa Pilipinas at dito na muling nanirahan. Hindi naman nagtagal ay kinuha siya bilang cast ng FPJ Batang Quiapo. Siya ay gumanap bilang si Roberto. Sa ngayon si Espinosa ay isang trainer sa isang boxing gym at nagiging inspirasyon ng mga kabataan na kanyang tinuturuan. Siya ay naninirahan sa isang apartment kasama ang kanyang girlfriend at nagpaplano na nga magpakasal at magbuo ng masayang pamilya. Ang katulad ni Luisito Espinosa ang dapat na isa sa tinutulungan ng nakakataas sa lipunan dahil malaki rin ang naiambag at nakapagbigay siya ng karangalan para sa Pilipinas.
Hindi maitatago na minsan na rin siyang hinangaan, hindi lamang dito sa atin, kundi pati na rin sa ibang bansa. At kung umabot ka sa parte ng paksa natin na ito, ay baka pwede mo namang i-comment kung nasan lugar ka ngayon para alam ko kung hanggang saan umabot ang video na ito. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.